Aries, ngayong araw ang pahiwatig kahit mayroon kang buenas na araw, ay lalo kang maging sigurista. Dahil kung magmamadali ka ay baka mauwi sa problema nang hindi mo inaasahan, at kung may oras ka ay pwede kang makadalaw sa magulang ay magkakabigayan kayo ng aura ng swerte, sa bawat isa ang pahiwatig. At huwag ka muna gumawa ng pagtulong sa mga hihingi sa iyo ngayong araw, sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng ikakalungkot, ang matutulungan mo ngayong araw, at sa iyong trabaho magsikap kang makatapos ng maayos, dahil sa ganoong magagawa, ka makakalihis sa kalungkutan sa trabaho. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang bawal sa iyo ay alak at maalat na instant noodles, sa araw at sa gabi, at saka mga inihaw na mga isda, mag-iipon na magpapahina sa ugat ng iyong puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number sixteen at number forty-four. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, may swerte ka na pwedeng magawa ng hindi mo inaasahan, na magbibigay sa iyo ng other income, at pwedeng maging madalas na mangyayari, pag iyong nakabisado ang lahat ng dapat na gagawin, at ngayong araw ay huwag ka basta aayon sa mga kausap, sa pera at sa mga dapat na relasyon, dahil baka magkaroon ka ng pagsisisi kung hindi mo aaraling mabuti. At kung dapat tumanggi, ay gawin sa tamang pamamaraan, ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian. Kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang minamahal mo, ang iyong bigyan ng pera, kung mayroon kang ekstrang naiipon, para lalong gumanda ang grasya ng pagkakaperahan sa pamilya.
Sa trabaho ay maging mapanuri ka sa mga kasama sa trabaho, may senyales na gusto kang pahirapan ng ilan sa mga kasama mo sa trabaho, kaya magsarili ka ng paggawa ng walang makalapit sa iyo, nang ikakainis mo sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number five, number nineteen at number twenty. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, kung may biglaang may makausap na hindi mo inaasahan, at may ugali siyang mapamili pero madaming siyang kaalaman sa pagnenegosyo, na kaya mong malaman kung makukuha mo ang kanyang tiwala, dahil kung kayo ay magkakasama sa mga pwedeng gawin para magpaunlad ng buhay, ay may good vibes kayong dalawa ng swerte, para maging mas maunlad ang ikakabuhay. Sa trabaho ang pahiwatig ay bawal sa iyo ngayong araw, ang makipagdiskusyon sa mga kasama sa trabaho. Dahil kung ikaw ay mananalo, ay walang maibibigay sa iyo ng bentahe sa trabaho, may maiinggit lang sa iyo na ilan sa superior, kaya mas makakainam na mag-focus sa ginagawa ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao, magulang at mga kapatid ang pwede na iyong tulungan, kung sila ay biglaang lalapit. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyong inumin ay kalamansi juice, o apple juice, at sa merienda ay kamoteng kahoy, na nilaga o cassava cake, magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa iyong sikmura at bituka. Ayon sa iyong gabay kalusugan, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twelve, number twenty-five at number nine. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may mga plano kayo ng mga kapatid, na sosyo, sa negosyo kung mas malaki ang kanyang magiging kapital na pera, ay huwag ka na sumama kung mayroon kang ibang pagkakaperahan. Dahil kung sasama ka ay madalas na kalungkutan ang iyong madarama, ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may okay kang aura kahit anong pwedeng gawin, na pwede kang gumawa ng pakikipag-usap, dahil sa aura mo ng kahusayan.
Sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw sa iyo, o sa miyembro ng pamilya, ang senyales ay gusto lang humingi ng tulong, huwag na kayo magpalabas ng pera, dahil mas magbibigay pa sa inyo ng bad energy. Sa kalusugan sa hinaharap kung tutulong pwede ka muna magdamot ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa lahat ng gawain lalo na sa mga bagay na importante. Kung nagbigay ng utos ang boss ay dapat mong matapos ng maayos, nang makuha mo ang kanyang pagtitiwala ng husto. Sa pagmamahalan ngayong araw sa tahanan, ay masaya ang pahiwatig, walang senyales na problema, kaya tuloy ang grasya ng pag-asenso ng buhay pamilya na laging dadalin ng gumagabay sa pag-aalaga ng kabuhayan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-five, number thirty at number forty. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal at pera kagad ang ibubungad sa iyo, ay mas maging maingat ka kung ayaw mo ay ayaw mo ang gawin, kahit malaki pa ang sinasabing kita, dahil ang deal na ganoon ay may senyales na kalugihan dahil pera kagad ang sinasabi. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na araw, ang pakikipag-discussion ay magagamit mo ng husto kung alam mo talaga ang topic, ay makakaungos ka sa ibang kasama sa trabaho, pero kung hindi mo kabisado ay huwag nang tangkain. At sa iyong pera pag may extra ka talaga, ay okay na mabigyan mo ang anak na may asawa. Magbibigay sa inyo ng bawat isa ng swerte. Sa pagmamahalan ay masaya walang pahiwatig na suliranin, hangga't lagi mong inuuna ang kaligayahan ng minamahal, ay patuloy na may gabay ka ng kaayusan sa mga gustong gagawin, para sa ikakaganda ng pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number sixteen at number thirty-four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule kang usapan sa mga kamag-anak, at usapang negosyo ay kausapin mo pa rin para hindi nila maisip na ayaw mo sila makasama sa negosyo. Magdahilan ka ng bagay na hindi ka makakasama sa mga gusto nila, ang naaayon na gagawin, nang hindi kayo magkaroon ng suliranin sa hinaharap, at ngayong araw ay masaya makipag-usap sa mga kapamilya, na magbibigay sa iyo ng masayang araw ng pag-unlad, at sila naman ay mabibigyan mo ng okay na advice para sa buhay.
Sa pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera, at bawal ding tumulong sa ibang tao. Magulang ang pwedeng tulungan kung bigla kang lalapitan. Sa iyong kalusugan dapat kang umiwas sa mga lamang loob na pagkain, at saka sa mga inihaw na pagkain, dahil mag-iipon sa iyong mga dugo para mapahina ang ugat ng baga at puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan walang senyales na tampuhan ang magkaroon kayo ng masayang pag-iibigan ay pwedeng mangyari, na magbibigay ng grasya ng pag-unlad ang gabay sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number sixteen at number thirty-five.